Hello po mga kalaki, alas 5 na naman ng hapon at syempre, uy, ngayon po ay second week na po ng December mga kalaki at syempre ngayon pong second week po ng December, abay, ibig sabihin, malapit na ang birthday ko, di ba mga kalaki? Kaya ano pang hinihintay mo? Sa mga masusugid nating mga followers dyan na mga nag-comment na po na mga may napili na po kami, may mga napili na po ako na bibigyan natin ng munting sorpresa po. Ako po magbibigay ng sorpresa po sa inyo. Alam niyo naman po na small time vlogger pa lang po tayo pero bibigyan ko po kayo ng sorpresa mga kalaki. Pero sa ngayon po mga kalaki, ito po mga lucky numbers natin mga kalaki ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers. Yun pong ibibigay natin ngayon pong alas 5 po ng hapon. Tatlo po yan ha, tatlo na 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo? Ewan ko na lang kapag hindi ka pa nanalo rito, di ba? Ito pong mga lucky numbers namin, wala po itong pilitan. Sa mga may gusto lamang po na mga kumuha ng lucky numbers namin, tayaan nyo, okay lang po yan. Libre po yan, wala pong bayad yan. Pag napanood mo yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad yan. Inyong inyo po yan mga kalaki, di ba? At syempre, tandaan nyo po, private consultation po ang may membership fee. At good for 3 months po yan. Inuuna ko na po sa inyo. Wala pong pilitan yan. At kung interesado ka po na magpa-member, abay dapat po, makausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member. Okay, so eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Kunin muna ang masuswerteng numero. Ngayon pong alas 5 ng hapon, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging? May guhit pa yan ha. Milyonaryo! Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin na 2 digit. Kunin mo na. Ang 2 digit lucky numbers natin ay number 19 at number 26. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 23 at number 10. Ang pangatlo po, number 6 at number 12. Ayan po. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, 3, 6. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 1, 9, 5. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po, number 6, 6, 3. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ha. Ingatan nyo po yan mga kalaki. Isunod na po natin ang ating 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 2, 2, 8, 6. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 7, 7, 3, 5. Ayan, syempre. At ang pangatlo po, number 21 6, 9. Ayan po mga kalaki ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Nakuha nyo na po. Siyempre, ano pang hinihintay nyo? Tayaan nyo po yan sa mga suki nyong outlet na nakarambol para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre, ito na po ang ating mga 5-digit at 6-digit lucky numbers. Ha? Pero bago natin ibigay yan mga kalaki, syempre sa mga bago po sa Facebook natin na talagang nais po makatanggap ng mga libreng code, dapat po nasa tamang account po kayo nagfa-follow. Hanapin po dyan sa Facebook nyo ang Red Parunquin, search nyo po dyan. Tapos tignan nyo po ang followers kung 315 o 314,000 followers. Basta 300,000 plus kami po yan. Check po. At may second account po tayo, Aris Gatchalian po, tsaka Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers mga kalaki. 50,000 followers, di ba? Imaginein mo, tututok ka lang dito sa amin, manunod ka lang ng vlog namin, magkakaroon ka pa ng mga lucky numbers, ng mga tips, at pag nagustuhan mo, eh di tayo ano, di ba? Ganun po mga kalaki. At syempre, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na may 16,300 followers. At syempre, TikTok, Red Parunquin po na merong 418,000 followers. Diyan po kayo mag-comment, maghumingi ng lucky numbers, mag-suggest, at pag nabasa ko na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. Syempre at dapat nakapollow, papadalan kita ng lucky numbers na gusto mo. Ayan. So mga kalaki, tandaan nyo po ha, ang lucky numbers namin libre, walang bayad, private consultation po ang may membership fee, at kung interesado ka, mag-message ka na, tatawagan kita. At good for 3 months po yan ha, wala pong pilitan yan mga kalaki. At syempre, eto na po ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Ano ba yun? Parang may ano, parang gamo-gamo na pumasok <laughs> sa bibig ko. Daldal kasi ako ng daldal dito. Ayan, eto na po mga kalaki ang mga 5-digit lucky numbers. Kunin mo na abroad at Pilipinas. Pwede po ang lucky numbers namin Pilipinas at abroad, kahit saang lugar ka po nandun. Basta narinig mo ang lucky numbers namin, kunin mo at tayaan mo sa iyo yan. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 12. Oh, may tumunog, may nagpapa-shoutout agad. Number 12, number 17, number 29, number 31, at number 35. Yan po yung 5 digits na isa. At ito naman po ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 3. Ano ba yun? May gumagapang. Number 3, number 27, number 18, number 36, at number 40. Ayan po yung pangalawa. Okay. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, tandaan nyo po ang 6-digit lucky numbers namin. Pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, ang 658, 6-digit lucky numbers. Eh ano pang hinihintay mo? Kaya halika na. Kunin mo na ang 6-digit lucky numbers ngayon na. Ito na po ang 6-digit lucky numbers. Uy, seryoso kayo ha. Ilista nyo to, alagaan nyo to 3 days. Number 16, number 28. Ayan, may nagpapam-shoutout na naman. Number 37, number 14, number 11, number 12. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 38, number 42, number 31, number 15, at number 10, at number 24. Ayan po mga kalaki ang pangalawang 6-digit lucky numbers. So nabigay na natin yan mga kalaki. Ano pa hinihintay nyo? Takbo na po sa suki nyong outlet. At make sure po ha, naalagaan nyo yan ng 3 days. Huwag nyo po agad papalitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa Family Nieves po ng Surigao. Ay, Siargao. Hello, Siargao City. Ayan, hello po sa Siargao. Uy, gusto kong pumunta ng Siargao. Maganda daw beach dyan, tsaka yung mga falls falls. Invite nyo nga ako dyan. Ayan po, maraming salamat po sa pamilya Nieves dyan. At syempre, sa toda po ng tricycle po dyan sa may, ano to? Sa may Taguig. Hello po sa mga driver dyan sa Taguig City, sa Maynila. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo at sana po mapunta ko dyan. Picture-picture tayo dyan mga kalaki. Maraming salamat po. Sana po ngayong Ber months at ngayong December po, sana po palarin kayo, manalo kayo. At good luck po mga kalaki at sana isa ka sa mapili ko na mapasaya ngayong aking kaarawan. So ingat mga kalaki, mananalo ka ng 5 digits mamaya. Promise.